Okay lang na wala kang jowa. Kesa naman may jowa ka, pero ikaw nagpo-provide ng lahat. Pabigat pa, magastos pa, kontrabida pa. Di baling single ka na lang. Okay lang yun. Uso yun ngayon. Kasi akala nila kailangan may jowa, kailangan may partner para masaya. Hindi totoo yun. Dami ko ngang kilala. I've been mentoring a lot of people. Alam mo, number one na problema nila, yung asawa nilang tamad at asawa nilang hindi supportive. So kung tamad rin lang yung mapupuntahan mo, hindi supportive yung mapupuntahan mo, okay lang yan na single ka. Pag mayaman ka na, pipila yan sa'yo. Kaya huwag kang mag-alala. I-develop mo muna yung sarili mo. Be happy na single ka. Dadating din kung meron talagang para sa'yo, dadating yun, hindi mo maiiwasan. Pero kung pipilitin mo yung sarili mo magka-jowa, kahit hindi naman parehong values nyo, lagi lang kayo mag-aaway, mas maraming sakit ng ulo, hindi pa asenso ang negosyo mo. Okay lang yan, single ka muna ngayon.